So yan guys, si Kuya guys. Guys, nakatry na ba kayo nito? Thumbs up lang sa mga probinsyano na nakatira sa bukid guys. So ito yung ginagawa guys. Yan. So yan guys, yung yung uh, namumulot ng kahoy guys para ibenta sa palengke guys. Yun yung nakita na yung ano dyan guys. Yan. So yan guys. Yung kanding. Pila na siya kaadlaw boss, usa siya mahuman jog uling boss.
Mga five days.
Ah, so guys, five days pala to guys matatapos. Makuha na gid siya, pwede na siya buwaon.
Ah.
Ah. So guys, five days pala to guys. So tagal, matagal din. Pero at least matapos siya, ano na. Nanay, kontrata na ni siya boss. Daan. Kontrata na.
Hmm.
Ah. Sa merkado ra.
Diya sa gagaw.
Sila Luida Aldaba dili.
Si ang mga hipos.
Ah, mga mahipos.
Oh.
Ah.
Adto ra deliver.
So uh, ano pa guys, kontrata pala to guys. So, okay na to guys. Pwede nang ano, pwede nang kunin yung pera. <laughs> Kunin <laughs> kuha undang kwarta guys para ipait og bugas niya nana, na mo ni siya ikuan itapada sa kwarta na ilang i kuan, kuaon. Guys. So yan yung mga kapitbahay niya guys. Yan. Okay, pila pa man siya kaadlaw ron niya?
Ikaduha pa ron.
Ay, kaduha pa kaadlaw na ron. Tunga na siyang luto sa
Gahapon mi. Gahapon mi nagsugod.
agahapon magasugod.
Naro rasa. Nya pabugnawon mi sa mga usak adlaw.
Usa siya buwaon.
Oh, kay init man siya kayo.
Ah. So guys, kapag naano pala siya guys, naluto na lahat guys. Ano, palamigin pala siya ng isang araw guys bago siya ano, buksan para ilagay sa sako. Mga bana-bana boss, pila ni siya ka sako boss?
Mga unang sako.
Aonom ka sako.
Bumaba ra man ni siya.
Unya, tagpila ang sako ron boss?
Sa Duterte.
Duterte.
Oh.
So kwarta na day, usa ka sakong mais day nya sobra makapait pagsudan.
Oh.
Na okay kayo.
<laughs>
<laughs> So yan lang po guys yung update natin guys sa tungkol sa ano Uling, uling ni Kuya. Ayan. Yang gibutangan og kuan guys, lapok ang katong nabuslot. So, ayan. Dalawang araw pa to guys ha. So ayan yan. Kasi ngalan mo kuya?
Joseph Caballero.
Sus Joseph. Pareha man day tag edad aw ng pangalan di ay. <laughs> So welcome kuya sa akong YouTube channel kuya.
No.
Ah, okay kayo. Tam Mang Jose Vlog guys ha. Pa ano na lang guys sa mga hindi naka-subscribe, ah uh, pa-subscribe po sa aking YouTube channel guys, Mang Jose Vlog guys. So thank you and God bless.